Inilarawan bilang napapanahon at dapat suportahan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang panukalang batas ni Senator Robin Padilla na pagbibigay ng equal access para sa ating mga kapatid na Muslim at katutubo sa mga pampublikong sementeryo. Pinuri ni Senator Pimentel si Senator Padilla sa pag-iisip, pag-akda, at pag-sponsor ng Senate Bill one two seven three sa naganap na supportive interpellation nito noong nakaraang ikadalawamput lima ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat.
I think this is a, a very timely measure, gi- especially given the fact that our sponsor as and the, and the author himself has received uh, complaints and feedback, actual real life experiences na sinasagot nitong panukalang batas na ito. This is a measure which I think we- we should support, Mister President.
Ipinunto naman ni Senator Padilla na tagapangulo ng Senate Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs, na inihain niya ang panukalang batas matapos malaman ang real-life experiences kung saan nagkakaproblema ang mga Muslim at katutubo sa paghanap ng burial grounds para sa yumaong mahal sa buhay. Dagdag pa ng senador, nakakagalit ang mga insidente tulad ng pag-displace ng isang daang labi sa mga Muslim cemetery sa Quezon City at Montalban dahil sa gawain ng quarrying company.
Ito pong ah, panukala po na ito, ah, Ginoong Pangulo, ito po ay ibinunga ng napakadami pong malulungkot na karanasan ng ating mga kapatid pong Muslim at mga kapatid po natin na mga katutubo. Katunayan po, ah, meron din pong hakbang ang ah, National Commission ah, ng ah, Indigenous People po. Sila din po ay ah, nakausap din po natin at sila din po ay may posisyon po na talaga pong meron pong diskriminasyon pagdating din po sa mga katutubo.
Nagmungkahi din si Senator Pimentel ng panukalang mapabuti ang panukalang batas, kabilang ang floor plan para sa public cemeteries at ang hindi pagpayag sa donors ng burial lots para maimpluwensya ang pagpartisyon ng mga sementeryo kung saan sinang-ayunan naman ito ni Senator Padilla.
Katanggap-tanggap po ang nais niyo pong gawing na amendment po. Opo.